Oh guys, magandang hapon po, magandang umaga po sa lahat ng makapanood natin video. Tayo po guys, ngayon mag-inject po tayo ng hog cholera para po sa ating mga vaccine. Ito po guys, medyo delayed po itong pag-injection natin sa hog cholera guys kasi nagsuka tae po ni sila ng panis na gatas. Kaya dapat twenty-one days pa lang po ito sila, ina-inject na natin hog cholera. Pero delayed tayo. Ah, kaya ngayon lang po tayo mag-inject mga guys. Kasi ginamot pa po natin. Kung mayroon po pa kala kayong mga, kung mga baguhan na po kayo sa mag-alaga ng mga baboy, gaya sa akin na small backyard farm lang. Ah, huwag kayong mag-alala, mag-alala kung gaso katae po ang inyong, gaso ka ng daw panis nga gatas ang inyong baboy. Dahil madali lang po yung gamutin. Eh, ano nyo lang po sa ano, ang gamot lang po niyan is uh, Bacterid, pwede rin po ang Terramycin L A. Yun lang po ang ginamot ko dito sa aking mga alagang mga mga biik. Yung nagsuka, nagsuka tae sila sa nagsuka tae sila na ang suka nila daw uh, gatas nga panis. O sige guys, samahan nyo ako sa aking pag-injection sa aking mga pigi-pigi.
Wow.
Ito tayo guys, tina, tinanggal ko na rin po pala guys yung yero para hindi na masyado mainit sa ating mga pigi.
Ay, kamay.
Dili, ibutan na to. Mga to, para makita.
one C C lang guys, kada isa.
Oh, may tatak.
One down.
May tatak.
Kailan kung danay ko no karon? Ha?
Ara.
Walang date man.
Yung isa ka, ano, isa ka, ano kay nag-injection pa kamos papa? May ato tong kwarta sa may bulsa kagamay ko.
Hindi ka balo ha.
Ato sa bulsa kang bag ko. Tapos na.
Nakaano ko no?
Ha? Isa ka pal, isa ka hapnig.
De, ano na ito?
O guys, tapos na po tayo mag-injection. Ito po, parang natakot sila. Oh. Oo. Ayan po. Tapos na po tayo mag-injection guys. Na-inject, uh, nakapag-inject na po tayo ng hog cholera. Antay po sa mga virus, sa mga ano ng ating mga baktin. Ah. Kaya parang kampante na po tayo guys kasi na-injectan na po natin sila ng ng mga pambakuna nila. Kung uh, kumbaga, complete complete ano na po sila, complete immune na po sila guys. Vitamins na lang po ang ating i-injection sa susunod. Kaya kung gaya sa akin na mga baguhan pa lang po sa pagbababoyan, sa mga pag-alaga ng baboy, mag-aalaga ng nayon, huwag po kayong mag-alala kung ang inyong mga baktin na magsuka na daw panis na gatas. Madali lang po pala yan gamutin mga mga langga.
To.
Ang gamot lang po niyan is uh, Bacterid o eh, uh, di kaya Terramycin A A. Marami pong salamat guys. At sa muli po nating pagbibideo, pag-update po ka sa ating mga alaga. Baguhan pa lang po sa aking mga baguhan pa lang po sa aking channel, please like and share. Huwag po kalimutan ang pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Bago po pala ako mag-in, akin po palang pasalamatan ang aking team na Team Unite, ang bumubuo sa akin sa aking team. Marami pong salamat sa inyong love and support palagi sa akin. Ay shout out ko pala ang aking mga supporters, si Mariel Campos, Winnie De Leon, uh, Inday Bikay,
Kuloboy, Kuloboy, Baby Guy,
Agent zero one, Lakay O F W, Mas Batinya Girl, Edna Salis.
zero one, Gonzales,
Sa hindi ko pa po nabanggit, paki-comment down below na lang po para ma-shout out ko po kayo.
Banggit,
Marami pong salamat, bye-bye and God bless you all.